Hey, what's up guys? Uh, today's video nga pala, uh, kung non-pro ka sa Pilipinas, magagamit ba dito sa Canada ang license? Ganito lang yung mga katropa. Kumuha ka ng international license dyan sa Pilipinas. You are valid to drive at least six months. And then within six months, dapat magpar magkano ka, magpa-schedule ka for uh, theory exam so you can be able to drive the car with uh, a licensed driver. So you can drive with licensed driver, accompanied with licensed driver. Yun. Pwede ka mag-drive dito sa Canada. Kuha ka lang ng ano, ng international license. Pwedeng dyan sa Pilipinas or pwede na rin dito sa Canada. Thanks for watching. Don't forget to follow me.